Blind items ba hanap nyo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging marites dahil nandito na ang segment na you've been waiting for, ang The Who!
The Who! Ano kaya ang unang hashtag?
Daho!
Pangsahog, parang ulam naman yan.
Pangsahog. Kanino yan?
Akin yan,
Ah, kay
Oh.
pangsahog.
Ambet. Go.
Kasi itong isang young actor na very magaling namang umarte, very magaling.
<laughs> You're very kulyala there, ha?
Na mahusay siyang gumanap actually.
Oh. <laughs> Oh, go.
And kasi lagi na lang daw siyang pinapangakuan na eventually mabibigyan siya ng major role sa television na talaga namang naging medium na niya at doon na-develop yung kanyang acting prowess, ika nga. Pero every now and then na binibigyan siya ng supposedly para sa kanyang big role or you know, yung major major na talagang para sa kanya, nasusulot ng iba or naibibigay sa iba for the simple reason na mas tinatanggap ng mga shippers. First daw ng mga manunood yung kunwari katambalan ni ganito sa ganyan. So ang nangyayari para maano lang siya, ma-appease, alam mo yon, mapagbigyan, isinasahog siya lagi sa mga teleserye na kahit wala namang sinasabi nitong hunk actor na to na hindi naman kailangan sa istorya, parang pinipilit tuloy na ilagay siya para lang mapagbigyan yung sinasabing hindi siya, na binibigyan siya ng importansya. So yun, may mga chikang ganon and nagko-contemplate na daw itong hunk actor na to na yun na nga, baka nga daw maglaylo muna siya sa kanyang showbiz activities bilang siya naman ay galing sa pamilya ng mga nagsisilbi sa bayan, baka daw i-consider niya yung portion na yon o bahagi na yon ng kanyang buhay.
Mag-quit na? Pangsahog. Ah.
O, di ba? Hindi na ako magbibigay ng masyadong maraming clue.
So, sino itong ano? Ano? Marami na bang clue na yun? This very
Parang wala, parang di ko naman na-get.
Ako nag-get yung ano.
magaling?
Oh, yan.
<laughs>
Minsan kasi siya yung role ng ano, bawang.
Ah.
Oh, bawang ka rito, sabihin mo na.
O,
Kaya nga, sino nga?
Susunod ba, sibuyas ka.
parang ganon. O, kahit naman daw hindi importante yung role, nilalagay na lang siya parang masabing pinagbibigyan or napagbibigyan or nasusunod
Oo.
Sino yan?
yung nakalagay doon sa pinag-uusapan.
Kasi nga merong ano, nagsisilbi sa bayan.
Ano? Galing siya sa pamilya ng mga artista at politiko.
Politiko?
Yun ang pinakamagandang clue kung maibibigay.
Ayun.
At gwapo tong batang to, sobra. Nakakaloka siya.
Ay, grabe yung sobra.
Yun.
Oy, dahil sa politiko, naalala ko, may nabasa ko, si Joaquin daw tatakbo.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko.
Yung pala, no? Hindi natin inalam.
Ano ba?
<laughs>
Ano ko? Dahil nga yung nasabi mo yung
Babati na lang ako.
Ay,
politika.
Nandito ako ito ni Cibis Bay. O, mga kapamilya, mga kapauragon.
ah.
Ako bukas po matutunghayan sa kauna-unahang pagkakataon ng kauna-unahang balloon, hot air balloon festival dito po sa Albay, sa Legazpi.
Hindi. Uy,
25 na napakalaking mga balloons galing pa na inano pa ng mga pilots from Italy, USA, France, Japan,
Galing sa abroad ang ano, alay, ah.
Sweden, London, mga ganyan. O, di ba? Maano niya, mapapanood niya. Plus, mai-entertain ka kasi ang dami-dami nilang ipamimigay ng mga papremyo. Malay ninyo, mamimigay daw si Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List ng House and Lot.
Alay, oo.
At saka mga 200,000 worth na mga GCs, mga ganon.
Ah.
GCash Plus.
Oh, GC mo na lang, oo.
Kagabi, merong libreng concert. Si Bamboo at saka si Sarah Geronimo na nandito na ngayon kasama namin, of course. And then sa susunod na gabi, kasi 3 nights ito, no?
Orange and lemon, tsaka Francine.
Sa susunod na gabi, si Ely Buendia lang naman ang magpi-perform with Jericho Rosales o saan ka pa. At puro libre yan para sa mga kapwa natin, mga uragon dito sa Bicol and mga
Nakalorke.
Oo.
kalapit lugar. Di ba?
Bigay ka, magpa-GCash ka, ah.
Kaya binabati natin yan.
Ha?
Raket ka na raket tapos.
Ha?
<laughs>
Ano?
Magpa-GCash ka, ah.
Pa-GCash ka raw.
O, yun, GCash. At saka ano, alay sa puon. Di ba?
Oo, alis.
Tsaka,
Kaya maraming maraming salamat po.
Alis.
i-ready, eto, naka-ready na yung mga phone namin.
Oo, GCash.
Ambet! <laughs>
GCash.
Congressman thank you kay Congressman Zaldy Co, sa kanyang may
GCash!
Ah.
bahay na si Mrs. Mylene Co. Maraming salamat kasi kanina nginarag talaga kami madaling araw, nag-jet plane kami, o di ba, private plane, bongga.
Oh, taray.
Oo.
At kay dating Congressman Alfredo Pido Garbin, kay Joey De Guzman, Bernard Peralta, o si William Sherman, ako Bicol, mga colleagues natin dito sa media at saka galing pa sa iba't ibang bansa, international.
Diba?
Kay Niyong na nanonood ngayon, kay Lolita De Dios Kazuki, Faces and Curves, One Dental Clinic, Mama Sheikha Revilla, ang NLEX at saka Akari Volleyball Team at ang UST Publishing House. Okay, Ate V. Si Ate V nagpapasabi, nag-text kanina na sa May 12 po sa GMA at 3:15 p.m. meron silang ano ni Luis Manzano ng My Mother, My Story. Panoorin niyo po yan. And then, on May 8, Cesar Montano, Blood Brothers.
Ayoko nga.
Ay,
Kasama po niya dyan sina Victor
Ayan, ayan.
manonood ba tayo niyan?
Neri, Alan Paule, Jeffrey Quizon.
Oh, it depends.
Sa direction po yan ng ating kaibigan si Direk Cesar Montano. Magkikita-kita tayo dyan, alam niyo yan. And then, on May 12, sa Nueva Ecija naman din po
Meron ba?
Aba?
magaganap din ang pinakabonggang
Oo.
Diba?
premiere night sa Nueva Ecija sa Pacific Mall ng pelikula ni Beaver Magtala
Ah, yan ba meron? <laughs>
Sa sakong ano, ah,
na When Magic Hurts na pinangungunahan ni Beaver, ni
Ano, sibuyas.
sibuyas.
Mutya Orquia, Maxine Trinidad, Claudine Barretto, and Dennis Padilla. Maraming salamat sa inyo, mga kamarites. Thank you.
Wow. <laughs> Oh, i-ready na yung phone.
Oo, GCash.
GCash. <laughs> Next hashtag! Ay, ako yan!
Kulang ng isa.
Kulang ng isa. O, eto na, may kinalaman ito sa isang gay personality.
Hmm.
Oo. Ito pala si gay personality, meron siyang hindi makakalimutang karelasyon na hindi niya akalain na Magkakaroon siya na ng ganong klaseng karelasyon.
Hmm.
O, eto na. O. Etong karelasyon niya, gay personality ito. So, isa itong boylet.
Oo.
Okay. Itong si Boylet, hindi naman sila nagsasama ni gay personality.
Oo.
Kumbaga, kung gusto lang nila ng tikim-tikiman, doon natutulog si Boylet sa baler ni gay personality.
Tikim-tikim lang. Hmm. Hmm, oo.
O, eto na. Eh, ito pa lang si Boylet, eh parang ano, accountant. O parang mahilig mag-inventaryo.
Na may
Oh, alam mo ba kung ano unang-una niya ini-inventaryo at binibilang sa kwarto ni gay personality?
Hmm.
Yung mga...
Brief?
<laughs> Ay, <laughs> ano hula mo? Brief.
Oh.
Oh, Ambet, anong hula mo? Anong binibilang?
Sige lang, nakikinig pa ako.
Ano daw ang
Oh.
<laughs> Ano binibilang sa kwarto?
binibilang?
Oh, mga have.
Mga have, o ikaw, ano binibilang niya?
Mm.
Painting?
Ay, hindi.
Wow!
<laughs> Ang taray ng painting.
Ay!
Napaka...
O, hindi ako yung gay personality. <laughs> Napaisip ako doon.
Yun na nga sasabihin ko.
<laughs> Baka ako pala yun, mga painting ko.
Ikaw ba yan?
Kaya ayoko papuntahin doon si Robert tsaka si Sean.
Ah, oo.
Baka get lakin yung mga painting ko doon, no?
<laughs>
Oh, anyway, hindi ang binibilang niya yung mga... Pwede naman to, condom.
Hmm.
So, binibilang niya yung stock ng condom doon. So, halimbawa, nakita niya, 10.
Ah. Oo.
Ay! 8 na lang. May dalawang gumamit.
May ganito ah. So, bawa, syempre, magsasama sila, magkikemehan
Ganon.
Mm.
sila. O, tapos, bago siya umalis ng baler ni gay personality, bibilangin niya yung condom dun sa drawer kung ilan. Ah, 10. O, yun ang huli niya.
O, kailangan pagbalik niya, 10 ulit.
Oo, dapat pagbalik niya, 10 ulit. Ito na. Pag umalis, o ngayon, nagkita sila ulit. Balik. O. Bago magkemihan, may I count si Boylet.
Ah. The Waves, oo.
Pagkita niyang ganun, 9 na lang.
Baka naman nakalib... Ay, oo nga pala.
Tapos, <laughs> ginagalit si Boylet kay gay personality.
Oo, oo, siyempre.
Nasaan yung isa? Sinong kasama mo, mama?
Oo.
Hindi, ginamit, mega explain si gay personality.
Oo.
Tinatanggi niya na meron siyang ibang kakamihan. Sinasabi niya, meron tayong kinuha, hindi natin natuloy.
Oo.
Kasi nakatulog tayo.
Oo, oo, 'di ba?
Hindi totoo yan. Kay, oo.
Oo, ang taas ng boses mo, ah.
<laughs> Parang ako pala yun.
<laughs>
<laughs>
Alam mo?
Oo.
Huwag ka lang mag-deny.
Alam mo, sa kawalan ko ng blind item, binline item ko yung sarili ko. O, hindi! <laughs> Hindi!
Kaya nga!
Hindi ako to!
Hindi nga kaya.
Hindi ako to! <laughs> Oh, dahil dyan, naghiwalay sila dahil doon.
Oh, oo, dahil dun.
Dahil lang sa kulang ng isang
Kasi natanong namin to si
Kaya pala naghiwalay kayo, no?
kondom?
Ay, hindi? <laughs> Wait, kami pa. <laughs> And ito, ano, kasi natanong si gay personality sa isang chikahan kung sino yung pinaka hindi niya makakalimutang karelasyon.
Ah. Hmm.
Hindi naman daw showbiz to, pero ano nga daw, naloka lang daw siya doon sa pag-iimbentaryo.
Hmm.
Hindi daw niya alam na nag-iimbentaryo yung boylet.
Oo, meron pa. Tinitiktikan pala siya.
Oo.
Dapat nagre-refill kasi palagi.
Oo.
Oh, yun nga kasi daw, ilang beses na raw sila para walang kulang, kaya okay sila.
Mm. Ba't kailangan ng condom?
Ay!
Ay, ano yan? For protection.
Ay!
Oo.
Nakakaloka.
Yes, for health reason naman pala.
Oo. Eh kaso, sa tagal na daw, ewan daw niya talaga. So, tinanong talaga namin si gay personality, sigurado ka ba? Baka naman meron ka talagang, wala, hindi ko nga alam kung saan napunta yung isa. Yun ang kanyang ano. Ganon kataas yung pitch, ha?
<chuckles>
Hindi ko alam kung nasaan yung isa. Ganon. Oy, pero hindi ako to. Basta gay personality siya na matagal na sa showbiz. Nag-artista, nag-host.
Ay! <laughs> Ah!
Tapos, oh, hindi ako artista. Oh, nag-artista, nag-friend mo.
Hmm.
<laughs>
Friend, ay, alam ko na.
Ay, hindi yon. Hindi yung isang yon. Hindi.
Ah.
Ano ba? Basta, kumakanta rin to.
Oh, yun na.
Oh. Hindi.
Ah,
Hindi, hindi. Pero pareho sila ng letra.
Ay, oo.
Ah.
Na first letter ng kanilang name. Yung sinasabi mo.
Oo, parang hindi ano, hindi pa ano yun.
Ha? Ano?
Pareho ng first. Kaibigan niya?
Hindi ko alam kung kaibigan niya.
Ayun na. Oy,
Ah, akala ko.
Sino yan? Sino yan? Hindi! <laughs> Ba't ka naman iba blind item na kahit ipangalanan ko yan, hindi nila yan knows? <laughs>
Hindi sikat?
The Who pa rin.
Ha?
Hindi sikat?
Yun?
Oo.
Hindi!
Ah!
Paglakarin mo yan sa kakaba ng 9th Avenue, 9th Street, walang magpapapicture! Charot lang!
Oh my goodness!
Ayun na yung aking blind item.
Ah.
Basta kilala niyo siya. Oo.
Kilala ko ba? Hindi ko masyado makilala.
May kamag-anak sa showbiz.
Parang wala.
Ah, wala.
Wala siya kamag-anak, wala.
Ah, mali ang hula ko.
Oo, mali.
Sino ba?
Next! Ayun na. Takot! Upuan?
Oo, takot upuan.
Ikaw ba yan?
Oo.
Akin yan.
Di siya makamove.
Grabe yung mga blind item natin ngayon.
<laughs>
O, game. Ano yan?
Nagkita itong mga magkakaibigan, may bading, iba-iba mga bading sa isang hotel na pangmayaman.
Oh. Oh. Oh.
Kaya habang waiting muna sila, doon muna sila sa lobby.
Hmm.
Yung lobby. So, hindi, holding area, hindi lobby mismo. Tapos, nung nagdatingan na, ilan ba sila? Basta, kunyari tayong ano, yan.
Hmm.
Tapos may nakikita sila isa, ito parang kunyaring ano, parang ano dyan.
Hmm. May mesa.
Meron niya, parang upuan na, pero hindi naman bench, basta parang ano, isang drum, parang bilog na timba.
Upuan. Bench. Oh.
Tapos may mga kahoy-kahoy na ano, nakalagay doon, nakasuksok.
Doon sa drum.
Oo, parang pwede rin upuan, basta maayos.
Oh. Ah. Oo.
Tapos yung isang bading, tinitingnan-tingnan, ay, dyan, pwede pala itong ganyan upuan.
Oh.
Oo, nung galyong.
Jinunggal-junggal.
Tapos nakita nung isang pambading na ano rin, na kilala rin sa showbiz.
Ah.
Sabi niya ganyan, ay, ayoko umupo dyan.
Hmm.
<clears throat> Sabi niya sa mga kasama, bakit daw ito? Naupuan din yan, pwede mo upuan yan. Upuan na yan. Ayoko baka pumasok.
Yung kahoy.
Oo. <laughs>
So, hindi siya umupo.
<coughs> Lalo ako inuubo sa'yo din.
<laughs> So, hindi siya umupo.
Na, oo, kasi nga, kasyang-kasya raw yun. Pag umupo siya ba pumasok, eh kasyang-kasya nga.
Hindi kaya yung blind item ko doon sa siya rin yung baklang yan. Hindi. <laughs> Ganyan, ganyan, ganyan na ganyan din siya magsalita eh.
Sino to?
Sino yan? Host ba yan?
<laughs> Oh, host din to.
Artista.
Host din na ano.
Host, artista.
Oo, haliparot na host.
Oh.
Oo.
Ah. Ay, baka yan din nga yung akin. Hindi
Hindi ko alam. <laughs> Takot na umupo kasi.
Sino ba yung ano?
Yung akin?
<laughs>
Ito yung akin. Oh. Yan din? Ah, hindi.
Hindi yan.
Akala ko pareho kayo ng binlan yung item.
Ay, ako hindi. Hindi, ito yung akin.
Ayun na.
Ah!
<laughs> Oo, basta katatawa na lang to.
Hindi naman ako magtataka.
Oh.
Ito yung sa akin sa mga alamin.
Oh.
Sino sa'yo?
Ah, oh, sige, sino?
Ayun.
Ayan.
Oo. <laughs>
Naku, baka makita ng ano.
Ano?
Oh, kaibigan mo. <laughs>
Ano ba? Grabe ka!
Kaya naman phone to?
Grabe ka! Pati na talaga may mga item mo! Ano kinaya?
Ayan na, ito na ang hudyat at ito na ang signos na wala namang blind item, kaya kung pati yan na i-blind item. <laughs> At least yung akin medyo legit pa. Oh.
Pag nakita ko yata ito! Kaya alam mo ba nag-blind item ka sa
Ewan ko sa inyong tatlo, hindi ko kayo naintindihan.
Oh, dahil
tatawa to. Ah, sabi niya, totoo? Ano?
in fairness, he has arrived.
Oo.
Oy, oo naman.
Oh, nga na blind item. Oh, diba? Oh. Dahil dyan ang next hashtag.
Unahin ko na muna natin, Josie ko.
Ay, babati ka pala muna. Ako rin pala, hindi ako bumate. O, ikaw muna.
Nasa La Union. Tapos yung mga
Grabe ka din. Grabe ka din dito.
<laughs> Kumapit ng
Pareho, Diyos mio.
yun lang tama na siya. Salamat to sa mga nanonood. <laughs>
Wala ka na talaga.
O, babate ako. Tapos ka na. <laughs> WTFU sa YouTube. At syempre kay Sneezy Solis McDonald.
Ay, Sneezy.
Hello. Oh.
Hello, Sneezy.
<laughs> Ah.
O, di ba? Feeling close.
<laughs> Oh, next na hashtag.
Oh.
Fake image.
Fake image.
O, sa'yo na yan, Rose.
Ah.
Oh.
Yes, ako wholesome ako palagi.
Oo nga.
Oh!
Oh.
<laughs>
Alam mo ako, kahit nung nalaman ko tong kwento na to, tungkol dito sa isang sikat na aktres, parang nainis din ako
Hmm. Oh.
Mm.
na sobrang peki naman pala nung image na pinapakita sa atin. Yung pala, attitude, oo,
Ah.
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 attitude naman.
Ayan na.
So, nangyari daw to ilang beses na.
Hmm.
Nung una, hindi nila binibigyan pansin. Pero ngayon, parang sa isang medyo major naman na out of town. So, kumbaga, siya yung isa siya sa ano, sa front nung show.
Ah.
Big star, ah.
Oo, hindi star, ang dami niyang ano na,
<clears throat> Series tsaka TV movie.
ayoko ng ano, 'di ba kasi 'pag may mga shows ngayon, pagka bumili ka ng VIP ticket, usually meron niyang ano, perks na, picture, ayan,
Meet. Ah.
Meet and greet, ganyan.
oo, meet and greet. Sabi daw, kahit gaano karaming bumili diyan gusto ko ano lang hanggang halimbawa hanggang 30 lang ang pwedeng magpa-picture, gano'n. So, siyempre sakit sa ulo ng producer.
Wow, may demands.
True.
Oo.
Paano kung ang bumili 500 ng
Oo.
Correct, oo.
VIP or 300, 'di ba kasi, eh, 'di ba bongga nga yun?
Ganun talaga, oo.
Oo, hindi, ayaw. Tapos ayaw din niya ng, magpapa-picture sa mga kung sino-sino.
Ah?
Eh, 'di ba usually pagka ganyan, may dumaan, may ano, o sa production o sa ganyan, usually magpapa-picture, 'di ba?
Oo, correct. Oo.
Yun. Tapos, ayaw din niya nung may mga courtesy-courtesy, courtesy call,
Ah.
Oo, yung mga sa ano,
oo.
Sa o kaya
mayor, ano.
Oo.
sa sponsor.
Yes, oo, ayaw niya.
Oo.
So, talaga daw ipinapakita na nitong girl lalo na 'to na, yung attitude niya na, "Ay naku, di ko gagawin yang mga 'yan, ayoko ng mga ganyan." So, ang ending tuloy, parang hindi na siya nila-line up ngayon sa 'pag may mga shows or may mga ano, oo, erase na.
Ano siya, erase, erase na siya.
Eh, kasi nga naman, kaysa naman pahirapan mo yung producer or yung kung sino mang ano 'yan?
Oo.
Ano?
Kumahol si Gracie.
<laughs> Si Gracie.
Ah, kaysa naman
Yung kahol na galing.
<laughs> Oo.
Yung hindi nakakayaman na kahol.
Oo.
<laughs>
'Di ba? Kaysa nga naman kung ano 'yan, Gracie, ah, oo.
Pero La Salle yan, ha? Oh, pero kumakaubo. Oh.
Correct, kaysa nga naman pahirapan lang yung producer o yung
Gracie.
Oh.
mga sa production, naku, hangga't maaari di na nila kukunin 'to. Kaya lang nakakadismaya kasi ang image niya parang ang bait-bait, parang jolly, para bang oo, masayahin talaga, gano'n.
Ah. Ah. Masayahin. Komedyante ba ito?
Ah, alam mo magaling siyang actress.
Komedyana?
Oo.
Ah, yun na lang masasabi ko
Ah.
Oo.
at saka sikat naman siya lalo na sa network niya, kaya lang yun nga.
Ano to? May, ano na? May edad na?
Hindi, hindi pa. Hmm.
Ah.
Kaya lang
Ah, matanda na.
Hanggang... <laughs>
hashtag fake image, ayun.
Ah, talaga.
Hmm.
May regular show siya ngayon?
Mm.
Sa akin, oo.
Ah, meron. Ah, ikaw kilala mo ba? O, dahil...
Hindi
<laughs> O, Mes, ito mo nga. Ilagay mo nga. Ikaw pala.
ko kilala.
Malamang sa'yo nang galing niya. Ayaw mo lang i-blind item.
Hindi ko kilala.
Ha?
Hindi ko kilala.
My goodness, oh.
Sa paborito ba niyang network? Ay, sa paborito mong network.
Yeah! Ay, ano ba paborito niya network? Ay, oo nga, ah.
Ah, nagdalawang isip? Bigla.
May franchise <laughs> ang network.
Ang dami net 25, may franchise yun. Ano?
Oo nga naman.
Kaya nga, oh, at least doon.
Kahit yung TV5.
All TV, oo.
Oh, kaya nga, oh, di mamimili ako doon.
All TV, TV5, ano
Oo.
Oh.
pa?
Sa All TV.
All
PTV4.
Oo nga.
TV, PTV.
PTV4, oh, meron din.
Oo.
<laughs>
<laughs> Palala, palala tayo, palala tayo ng palala.
Sa bagay, siya nga nag-blind item na.
Bakit? Di ba?
<laughs> Hindi ako magtataka na mag-blind item ka na rin ng taga PDP4 pag walang-wala na talaga.
Tama, PTV4. Eh, kaso sikat to.
Ah, oh.
Oh.
<laughs> Naloka lang.
Yun na. Hindi, alam mo, sana lang, wag ituloy-tuloy nitong girl lalo na
Bakit? Grabe kayo ah. Oh.
<laughs> Yung attitude kasi mawawala, no?
ito, ang ganyang attitude na. Kasi sayang eh.
Correct.
Sobrang promising.
True.
Siyempre nakaka-turn off yan.
True. Hindi, tsaka hindi, sa industry,
Eh ako nga, nung nalaman ko, na-turn off pa kets.
Sa industriya, syempre natin, nangunguna pa rin ang attitude.
So, oo. Ako ha, pag ako, ang una kong gusto sa artista, kapag matino ka, mabait ka, mabuti ka, kahit gaano ka kagaling, pero kung, yes, ay, ekis.
Oh, sa akin, oh. Correct. Oo, pero kung may attitude ka, oh, X ka, mae-X at mae-X ka rin.
Yung host ko, <clears throat> yeah, yung host ko may attitude ayaw umupo.
Soon. Oh.
Yun na. Oh, anyway, babati na ako.
Oo.
<clears throat> Gusto kong batiin ang aking inaanak, ang aking paboritong inaanak na si Paula Enriquez, na isa na ngayong ganap na engineer.
<laughs> Comedy lang.
Ngayon lang lumabas ang result ng electrical engineering. So, congratulations, Pau! Oh, happy si Ninang!
Congratulations!
Then, congratulations din kay Engineer Ezekiel Datu.
Congratulations!
Oh, pareho silang mga taga-church namin. Pero itong si Paula, inaanak ko yan. Yan. So, yan. And syempre, congrats din kay Ate Eileen, kay Kuya Rino na parents niya.
Yun lang.
Tapos, gusto ko din batiin ang aking kajowaan. Oh, Paul, happy anniversary. It's our
Ay!
Wow!
21st year wedding
Happy anniversary!
Wow!
anniversary
Happy anniversary!
Wow, happy anniversary!
tomorrow.
Oh, ang taray.
Yan. So, sana naman medyo nag-e-expect ako.
Ay.
Ay, ano ini-expect?
Nag-e-expect ako.
Oo.
Charot, hindi, <laughs> joke lang yan.
<laughs> Dahil dyan.
Dahil diyan, ikaw na ano.
Ay, hindi.
Ano?
Oh, no, gusto pala namin
Hindi, meron ka ano.
Oh, yeah.
Ikaw na, Rose.
mag-apologize kasi yung ating live, supposed to be live natin ngayon, ay medyo naunsyami or naudlot dahil nagkaroon na naman tayo ng, totoo po yun, technical difficulties.
Oh.
Hindi namin ma-explain sa inyo kung bakit nangyayari, pero nangyayari. Yan. So, anyway, maraming salamat po dun sa mga nag-live, mga nanood na kanina, naghintay pa rin. So, sana po ma-enjoy nyo itong aming Tape Us Live naman, di ba?
Episode na to.
Na episode.
And sa Webis po, best effort, kaya pangako namin na magkakasama-sama tayo, mag-live. Hindi pala sa Webes, sa Monday.
Monday.
Mr.
Oo, Monday.
Monday!
Fu,
Oh, hindi, okay na yun. Oh. Monday, oh.
Yes, so kailan balik mo? Andito ka na ba? O diyan ka na lang?
<laughs>
Oo!
diyan ka na lang. <laughs>
Eh, yung Gcash
Oh,
Kaloka ka!
muna.
Gcash ah.
Gcash, Gcash, Gcash.
Gcash, Gcash.
<laughs>
Sige, enjoy ka dyan, Tugang. Enjoy dyan, Tugang. Yan po mga Marites, hulaan na kayo.
Oh.
Yan po ang daho mula sa Marites University!
Marites University!
Thank you!